Ikinagulat ng lahat ang paglabas ng first couple tattoo ng KimPau. Unexpected na may ganito silang itinatago. Totohanan na, imposibleng walang namamagitan pa. Once kasi na ipinatattoo mo ito, malaki ang chance na sila na forever at wala nang hinahanap na iba. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na nagpalagay ang aktres ng ganitong tattoo. Panigurado na very meaningful sa kanila ito. Hindi naman sila magpapalagay ng ganyan kung walang meaning ito o hindi sila mahalaga sa isa't isa. Ayon na sa mga reactions, wala nang bawian kapag nagpatattoo. Tiyak na sigurado na si Kimmy kay Paulo Avelino. Handang makasama habang buhay. Sana lang, huwag biguin ni Paulo ang tiwala sa kanya ni Kimmy. Siyempre ng buong angkan nito at mga supporters. Lagi namin ipagdarasal na walang magbago at palaging matibay ang kanilang relasyon. Ayon pa sa isang komento, naiyak ako nang makita ko ang tattoo reveal ng KimPau. Hindi nagkaroon ng tattoo si Kim Chiu noon. Simula nang pumasok siya sa relasyon. Pero simula nang pumasok sa buhay niya si Paulo Avelino, grabe, happy ending na ito. Sigurado na talaga ang KimPau. Kasalan na susunod. Ayan lang naman ang mga good vibes comment.